Mr. Chair, good afternoon. Deputy Commissioner Juvymax Uy, Deputy Commissioner for Intelligence, Bureau of Customs.
Okay. Mr. Deputy Commissioner, batay sa ating mga nakalipas na hearing, ay natuklasan natin na mismong mga tao ng customs ang sangkot sa pagkalat ng illegal na droga sa bansa. I do not know kung kayo po ay Deputy Speaker, Deputy Commissioner nung araw. Baka hindi pa, di ba? Ilang taon na po kayong Deputy Commissioner?
Mr. Chair, I joined the Bureau in October 2022 after my retirement in the Philippine Army.
October 2022.
Yes, sir.
So, pagkatapos po ng dating Pangulo.
Affirmative, Mr. Chair.
Okay. Pero kayo po ba, Mr. Chair, kayo po ba ay nasa Bureau of Customs na bago kayo naging Deputy Commissioner?
Sir, before joining the Bureau, I'm a <clears throat> retired Army Major General.
Ah, okay. So, gusto ko lang po malaman, no? Ano na po ba ang status ng investigasyon natin na kaugnay sa mga taong sangkot sa handling at clearing ng mga shipments na lumalabas at pumapasok sa ating bansa?
Sir, the Bureau of Customs has a set system and system as an onboard system on checking cargoes entering into the country. First, there is a continuous profiling of importers and brokers. Of course, there is a risk management systems office, which is being audited by the World Customs Organizations every 6 months. And it has a Customs Resource Management Steering Committee, which meets every now and then to establish a system on how cargoes are being profiled before entering the country. And of course, the continuous interagency coordination, of course, including coordination with
nakakalabas ang mga kargamento, particularly ang drugs. Di ba, Mark? Oo. At anong mga panahong yan, isa rin sa natuklasan dito sa ating mga committee hearings ay ang involvement ng mga tao at opisyales ng customs ukol sa pagpasok ng illegal na droga sa bansa. Of course, hindi ko na kayo pwedeng isama dyan sapagkat kayo ay nasa bagong administrasyon. I'm referring to the old administration. Andito po si Mark na pwede mag-testify po sa atin. Ano po? Meron na po ba kayong ginawa ng mga bagong mga method upang hindi na maulit ang nangyari nung dating administrasyon ng mga nakaupo?
Yes, Mr. Chair,
Ano na po ang mga bagong mga estratehiya na gawa po ninyo para baguhin po ito, yung tinatawag nating TARA system, for example. Oo. Ngayon, ilan sa mga natukoy nating paraan para makapasok sa bansa ang illegal na droga ay ang mga magnetic lifters. Ayan. Magnetic lifters. TARA system at concealed shipments. Oo. Andito po si Mark para patunayan, di ba, na ang mga bagay na ito nangyayari. Oh, pwede mo bang sabihin sa atin, Mark, para maging tama lang ang sasabihin ko sa harapan ng ating Deputy Commissioner tungkol sa mga nangyari noong mga panahong yon? Go ahead, Mark.
Nung mga panahon pong yun, lahat po ng mga broker, mga player po, eh nagbibigay ng TARA. Ano? Nung panahon din pong yun, doon po din nabuo yung kauna-unahang command center kung saan sila lang ang may control sa mga alert. So, sa command center po.
Command Center, kung saan sila lang may control.
Yes po.
Sino ang kumukontrol ng command center?
Ang commissioner po mismo noon, si Commissioner Faeldon, direkta sa kanya na.
Commissioner Faeldon. Oo. Sino nag-appoint sa kanya?
Ang dating Pangulo po.
Okay. Ngayon, yung TARA system na yan, para ma-inform lalo na ang ating Deputy Commissioner tungkol dito, para mabago na lahat to. Ano ha? Eh, ano pa ang maaaring masabi mo, Mr. Chair, sa mga nangyari sa'yo noong mga panahong yun? Ikaw ba nakakulong pa, di ba?
Yes po.
Oo. Anong kaso mo?
Importation of dangerous drugs.
Oo. Sino ang nagkaso sa'yo?
DOJ.
DOJ.
Opo.
Nung panahong yan.
Opo.
Pero, yung ba ay itinanggi mo?
Yes po, Your Honor.
Itinanggi mo yon. So, pakikwento mo nga sa amin muli ang mga nangyaring yan.
So, kinasuhan po kami ng DOJ. Hindi lang po ako. Pati rin po yung mga taga Bureau of Customs noong mga panahon po yun. Kasama rin po doon si
Sino yun nakaupo noong DOJ Secretary?
Secretary Vitaliano Aguirre po yata. So, ayun po. Conspiracy po yung kaso namin. Pero nung pa-file na po kami ng kaso, kasi ano lang yun, PI pa lang po yun, preliminary investigation, na absuelto po sila kahit na ang kaso ay sa conspiracy. So, pag conspiracy dapat either acquitted lahat or convicted lahat. So, nagawa nila ng paraan na parang legal acrobatics, ang naiwan lang is yung mga private individuals.
Na-dismiss yung iba.
Opo.
So, ilan ang naiwan?
Di po ako nagkakamali, mga 6 lang po kami.
Alam mo ba yung involved ka ba doon sa tinatawag nating magnetic lifters?
Yun po kay Jimmy Guban po yun.
Kay Jimmy Guban.
Opo.
Andiyan si Jimmy Guban, di ba?
Yes.
Alright. Jimmy, maaaring tawagan na kita mamayang konti, ha? Para malaman po. Kasi hindi ko pwedeng tanungin ang ating bagong mga appointed ngayon sa Bureau of Customs. Gusto ko rin sa committee hearing na ito, Mr. Chair, ay on the record lahat ng mga sinasabi natin para ito ay mapatunayan po natin. Oo. So, pakisabi mo nga sa amin, Mark, sino ang mga taong involved noong mga panahong yan? Na alam mo na hindi tama ang ginagawa.
Nasabi ko na po yun, yung obviously po, yung sa OCOM po, ay sa Comcen po, which is yung ginagamit nila is yung Davao Group.
Davao Group. So anong ibig mong sabihin ng Davao Group?
Ang taga ayun po, binabanggit po nila is si Paolo Duterte nga po, na kailangan magbigay kada container ng amount para makalabas yung container.
Maliban sa nabanggit mong si Congressman-elect Pulong Duterte, sino pa ang mga involved na empleyado ng Customs?
Sandali lang po. Tignan ko lang po.
Okay.
Mr. Chair, Deputy Commissioner, pakilista lang po, no? Yung mga sasabihin niya mga taong involved na empleyado pa ng Customs.
Yes, sir.